Hi guys, nandito tayo ngayon sa deck 5 ng Celebrity Summit. At ayun, sa harap natin ay andun yung Carnival Cruise Line. Carnival Sunrise. Ayan. Ayan, mga gandang tingnan. Ayan ang Miami, Florida. Dito ngayon. Ayan, at kasalukuyang nag-aayos yung mga waiter. Kasi expected nila ngayon is 2,300 guests o 2,500, parang ganun. Kasi ganun yung sinabi. Andun sa 2,000 plus yung guest. Kaya ayan, medyo nag-aayos na sila. Unti-unti nang umuupo yung mga guest. At ang ganda din naman ang setup. Ayan o. Ayan. So, ayun. Doon banda wala pa masyadong tao. Doon banda sa taas. Tapos dito. Dito kami magmi-meeting ngayon. Kaming mga bagong dating, kakarating namin kanina, dito kami mag-meeting. At ayan. So nakarating ako dito. Nakarating ako dito. Eh, sa mga gustong mag-apply dyan, apply lang kayo. Tuloy nyo lang, huwag kayong sumuko. Either na move, apply lang, kakarating din kayo. Simple lang naman eh. Hindi ko nga feel na dito ako. Parang nasa Pinas lang din ako sa dami ng Pilipino. At mas maganda naman yung humble ka. Hindi mo talagang isipin na andito ka para kuwan lang ba, simple lang ang buhay, di ba? Ayan, yung mga setup nila. May mga pinggan, may salt dito. Ayan, meron na. Ayan, may mga setup na. Bay na naka-internet bay? Sila na.